Dahil sa advance mag-isip, agad itong kinumbinsi ni Hina na normal namang magkasabay ang mga magkaibigan. Yun nga lang, nagpatuloy pa rin ang closeness ng mga ito sa sumunod na araw. Sinabi ni Hina na walang dapat ipag-alala, lalo't sinabi naman ni Chinatsu na sa basketball lang ito nakafocus. Ganun pa man, di kumbinsido si Taiki pagkat kapag tumibok ang puso ay wala nang magagawa kundi sundin ito. Matapos ito, kinumusta ng isang coach ang head ng badminton club sa kanilang estado. Sinabi nito na liban sa third year ay si Hario ang kanilang pambato, ngunit sa isang banda ay umaasa din sa potential ni Taiki. Sa oras ng pahinga, dito naman napunta ang bola ni Chinatsu sa dako ni Taiki na ngayon ay hinabol nito. Binalik ito ng binata at sa kabila ng pag-iwas ay di nakatakas. Nalimutan kasi ng dalaga ang susi ng bahay, at dahil wala rin doon ang pamilya ng binata ay nais makisabay. Naantala lamang ang kanilang usapan sa pagdating ni Hario, na tinawag na Chi ang dalaga. Nagpalakas iyon sa maling akala ni Taiki, kaya naman halos maiyak itong tumakbo sa pag-uwi dahil sa selos. Nangyaring humandusay pa ito sa lapag, habang iniisip kung paano matatakasan ang pagkalokang dulot ng maling akala. At nang subukan nitong sambitin ang Chinatsu ay nagulat na lamang dahil dumating na ang ibig. Nagpalusot agad ito, at ngayon ay napagtanto kung gaano siya kabaldog. Dito naman binanggit ng dalaga na tila napakabilis umano ni Taiki sa pag-uwi. Nang pauwi ng araw siya ay papunta pa lang sa kani-kanilang silid ang mga badminton players, kaya tila natagalan ang alas 7 sa sinabing uwian ni Taiki. Sa panig nito, di niya mapigil ang isipin na si Hario ang tinutukoy sa salitang badminton players, kaya nais na sanang makaalis. Muli siyang pinigilan ng dalaga, na lakas loob ng nagtanong kung tinakbo nito ang daan pauwi. Sinundan iyon ng pahayag na kung dahil ayaw nitong pag-antayin siya sa labas, na nagpagulat naman kay Taiki dahil bistado. Kasabay noon, natutuwa si Taiki pagkat sa huli ay naisip na sinusubaybayan pa rin siya ng ibig. Ganun pa man, nang kumprontahin na ito ng dalaga sa katotohanan ay itinanggi na iyon, at sa halip ay sinabing ganado lang siyang mag-practice. Muli itong lumabas para mag-ensayo, ngunit ang dahilan noon ay para maibalik ang focus, pagkat bukas ay simula na ng paligsahan. Agad nga itong natapos kung saan naipanalo ng binata ang kanyang mga laban. Ganun pa man, nakukulangan si Taiki sa kredito pagkat kagaya niyang baguhan pa lang ang mga nakatunggali. Iyon ay malayo kumpara kay Hario na undefeated sa tunay na mga laban. Tinanong ito ni Kiyo kung may balita sa relasyon ni Chinatsu at Hario at sumagot namang, kahit di niya alam ay mananatili lang sa focus. Dahil dito, agad nasubukan ang tatag ng binata matapos makita na naman ang dalawa na nag-uusap.
Sa una ay kaya pa, ngunit matapos marinig ang good luck ni Chinatsu sa karibal, na sinamahan ng pahayag nito na kahanga-hanga ang mga babaeng nais tuparin ang pangarap, ay nadurog din sa huli. Sinundan iyon ng kanilang matinding tapatan sa larangan ng badminton, kahit pa one-sided ang nagiging laban. Nagdudulot iyon ng pag-aalala kay Hina ngunit sinabi ni Kiyo na normal iyon dahil sa agwat ng kanilang kakayahan. Naiisip ng kaibigan na matinding pressure ang dulot noon kay Taiki, lalo't ang pagdomina dito ng karibal ay waring nagsasabing sumuko na ito sa dalaga at pati sa badminton. Samantala, silensyong nanood lamang si Chinatsu sa tabi at sa pag-alis nito ay nagtapos ang labanan ng baguhan at superstar. Nag-alok ng tubig ang kaibigan ngunit panghihinayang na pahayag naman ang naging tugon ng binata. Alam nito kung saan siya nagkulang, bagay na ipinagtaka naman ni Kiyo. Hindi pa dapat ay stress ka, bakit tila ganado ka pa? Yun ba, ang totoo niyan ay dapat pa nga akong magpasalamat sa kanya, tsaka ayaw ko ring gawin siyang rason sa aking mababang performance. Hindi naman ako naglalaro dahil lang sa kanya, kundi sadyang mahal ko ang larong badminton. Matapos ang pahayag na ito, nagtungo na ang binata para sa ikalawang round kung saan matapos makita ang charm na bigay ni Chinatsu ay lalo pang ginanahan. Kung kaya sa puntong iyon ay tila ibang Taiki na ang naglalaro na nagpapagulat naman sa madla. Ang magandang laruan nito ay sapat ng dahilan para masabi ni Kiyo na kahit panatalo ito ay sapat na ang ipinakita upang kunin sa mga lalaban para sa first round. Sa kabila nito, dismayado pa rin si Taiki at kahit pa umano alam niya ang agwat ng kanilang kakayanan, ay sadyang di matanggap ang pagkatalo. Pareho lamang iyon kay Hario na feeling talo rin, kung saan iniwan ang rason sa malikot na isip ng madla. Balik sa binata, nag-iisip na ito ng mga paraan para umunlad pa sa larangan, nang bigla naman dumating si Chinatsu. Pumunta ang mga ito sa park at doon na nga pinakita ni Chinatsu ang dahilan. Hindi nito nalimutan ang mga salita sa nakaraang one-on-one, at ngayon ay nais makipaglaro ng badminton sa binata. Sa unang subok ay ligwak ang dalaga, kaya naman tinuruan ng binata. Habang naglalaro sila, pinuri ni Chinatsu ang naging pag-unlad ng binata sa huling laban, ngunit ayaw naman nitong mapag-usapan pa iyon. Pinipili nitong ipakita ang pagkadismayang dulot ng pagkatalo, bagay na tinawanan naman ng dalaga. Aba mukha yatang ayaw mong matalo, magkaganon pa man, sigurado naman akong ginagawa mo ang iyong makakaya sa larangan, kaya huwag kang mag-alala at sigurado akong magtatagumpay ka. Iyon ang mga salita na mas nagpapalakas ng loob ng binata, kaya naman sinabi nitong sa sunod ay siya na ang mananalo. Sa ilang sandali, nakita ni Taiki ang isang tag na may salitang chi, kaya naisip na namang baka regalo iyon ni Hario. Kung kaya, dito na nilinaw ng dalaga na mula iyon sa kaibigan at chi ang tawag sa kanya ng mga kaklase.
Nang malinawan na ang diwa, dito na sinabi ng binata na mauna na ang dalaga. Kung dito man umano ay basic lang iyon subalit sa kanya ay matinding pinsala ang dulot, kung makakasabay pa uwi ang isang chick superstar. Iyon ay isang taliwas na paniniwala pagkat sa pag-uwi ay tila naging conscious si Chinatsu. Kinabukasan, awkward agad ang naging araw ng binata pagkat ngayon ay makakapares ang karibal para maglaro sa doubles. Kahit pa gusto ko si Chinatsu, sabay naputol sa pagdating ni Hario. Nagpaliwanag ito sa magiging setup ng practice, at higit sa lahat ay kinumpirma at nakumpirma na gusto nga ni Taiki si Chinatsu. Sinamantala iyon ng senior para pahirapan si Romantico lalo sa oras na tila bibigay na ito. Nagpaparinig ito na hindi umano nagreklamo si Chi sa kabila ng pagod, kaya dapat lang na ganun din ang nangangarap na maging kasintahan nito. Just like that, isang linggo na ang lumipas, kaya ang parusang balik ay sadyang mababakas. Kwinento ni Taiki ang matinding pagsasanay na dinanas kay Hario, na ipinagtaka ni Kiyo dahil di naman umano pang team player ang senior. Dahil doon, naisip ni Hina na marahil umano ay pagpapaalala iyon kay Taiki kung sino ang mataas, at ang kay Hario ay kay Hario. Inamin ng binata na mas mababa naman talaga siya, pagkat sa kanilang ensayo ay nakitang superior ang senior sa anumang aspeto. Nagpatuloy ang matinding pagsasanay at makikitang tinuruan naman ni Hario na maging flexible pa ang binata sa kanyang mga atake. Positibo si Taiki at laging nakikinig, nagresulta para makita ni Hario ang potensyal nito. Sa pag-uwi, tila naging lolo na ito sa sakit ng katawan, at sa kanilang pagdating sa labas ay doon naman tumambad ang grupo ng mga second year. At dahil kasama doon si Chinatsu ay muling sinamantala ni Hario, para ipahayag kung gaano kabaldog ang galawan ng binata. Ngunit, sa kabila umano ng mga iyon ay naniniwala siya rito, lalo't sa kabila ng pagpapahirap at pananamantala ay di man lang ito sumuko. Naiinis man ngunit may tuwa pa rin si Taiki, dahil nakita nito ang kanyang potensyal, at pinuri pa ng iniibig sa pamamagitan ng bulong. Nang walang ano-ano ay mag-text ang umano kasintahan ng senior na late bago nag-sink in sa diwa ni Taiki. Sa pag-uusisa nito ay napag-alamang isa pala iyong artista, at ang rason kung bakit lagi nitong kasama si Chi ay dahil di kayang bumili ng make-up para sa jowa ng mag-isa. Dahil dito ay naisip ni Taiki na pinaglaruan lamang siya ng senior. At sa muling banat nito na tila matagal pa niyang mapapasagot si Chi ay nalubos ang inis. Mabilis lumipas ang mga araw at isang buwan na nga mula nang manirahan si Chinatsu sa bahay ni Taiki. Pansin ng binata ang positibong epekto nito sa kanya, pagkat mas naging ganadong abutin ang mga pangarap.
Iyon ay agad na halata ni Kiyo, at nagtaka kung bakit umano wala pa ring improvement sa love story ng binata. Dahil doon ay ito na ang isa, pagkat kailangan ngayong ibalik ni Taiki ang gym clothes ng dalaga na inakala nitong kanya. Matapos magkasundo sa tagpuan, agad nang lumakad ang binata para sa S-Class mission. Una nitong nakaharap si Hario na nais siyang mag-ensayo, at matagumpay naman nitong natakasan. Matapos makarating sa tagpuan, sunod itong nagulat pagkat imbes na si Chi ay si Hina at iba pa ang tumambad sa kanya. Kaya naman dahil kabado ay nahulog na nga ang pinakatago-tago. Ay wag mong hawakan yan, ha bakit naman, hindi ko pa kasi nalabihan yan matapos ang summer. Umatras ang binibini, subalit patakang nagtanong na kung ibig sabihin ba nito ay di yun nalabhan mula junior high. Inamin yon ng binata kaya sa wakas ay muling nakaligtas matapos mapalayas. Sa kabila noon, oras ang naging sunod na kalaban kaya buti na lamang at nag-text na si Chi upang siya ay tulungan. Pinapunta nito si Taiki sa rooftop kung saan pagkarating doon ay sinalubong ito ng matamis na ngiti. Nang tanungin ng binata kung paano ito nagkaroon ng susi ay sumagot namang nakihiram lang siya sa kaibigan. Formal itong nagpasalamat at dahil sa ganda ay napatitig na lang si Taiki na agad naman itong binawi. Sa pagtunog ng bell, nataranta ang binata at baka malate si Chi, ngunit mas nagpagulat ang ayos nitong tila magpapalit. Sinabi ng dalaga na wala ng oras at walang dapat ipag-alala, dahil sanay naman silang magpalit kahit saan. Maling akala si Romantiko na talagang maghuhubad ito, kaya nagpaka-gentleman at magbabantay umano sa labas. Di nito maisip kung paano iyon nagagawa ng dalaga, hanggang sa marinig ang kaluskos ng pagdadamit na kumiliti sa malikot na isipan. Sa tindi ng likot expansion ay lagpak ito sa lusak, kung kaya pinauna ang iniibig. Sumagi sa isip nito na marahil ay supot ang tingin ni Chi sa kanya, kaya malakas ang loob na gawin ang maling akala. Kinahapunan, muling nangulit si Hina at nagpaalala na iwasang maging baldog ng binata sa gaganaping prelims kinabukasan. Sinabayan pa iyon ni Hario, ngunit sa huli ay siniguro sa binata ang panalo dahil basic lang daw sa kanya. Pinaalala nito na kailangan mag top 16 ni Taiki, kung saan nagyabang rin ito na kahit top 4 pa umano. Ganun pa man, nagulangan na naman siya pagkat saka pa lang sinabi ni Hario na naiwan nito ang racket. Kinagabihan, bakas na ang pagkalito di Taranta sa ina sa pagprepara ng mga gamit ng binata, na ngayon ay napagtantong ito pala ang pinagmanahan. Sa kabila nito, siniguro ni Taiki na ready na siya, kaya laking malas nang mabasa ang uniforme dahil sa baldog na galawan. Nagresulta iyon para mag-commander mode muna ang ina, kung kaya napahiga na lang ang ligwak. Kabado na pala ito para bukas at kahit anong pilit sa isip na kumalma, ay hindi talaga magawa dahil sa tindi ng pressure.
Dahil doon, nag-ensayo na lang ito sa baka sakaling lilino ang isip kung saan napukaw naman ang atensyon ng iniibig. Binuking nito na baliktad ang damit ng binata, at sa pagtatangka ni Taiki na ayusin iyon ay napinsala ang isa ng pandesal expansion. Nang mapansin iyon ay agad humingi ng paumanhin si Taiki, habang napatanong sa isip kung bakit big deal na iyon sa dalaga. Hindi ko alam na may pandesal ka pala, ang tindi siguro ng training mo. Matapos ang kilig eksena, natutuwang binanggit ng dalaga na magandang pag-unlad umano iyon. Ganun pa man, sinabi ng binata na hindi porket may muscle siya ay gagaling na siya sa badminton, isang bagay na sa tingin ni Chi ay pagiging humble. Sa kabila nito, nagpatuloy si Taiki sa mababang tingin sa sarili kung kaya pinalapit ito ng dalaga. Nilagay nito ang daliri sa ulo ng binata at doon umano ang magiging pressure point para makapag-relax ito. Hindi maganda ang mga iniisip mo, alam mong ginawa mo na ang lahat kaya ngayon ay ipakita mo naman ang kaya mong gawin, maliwanag ba? Tumugon ang binata, subalit nang sabihin ni Chi na may 2 taon pa naman ito para lumakas, ay napasigaw ito nang hindi umano iyon ayos sa kanya. Naisip kasi nito na graduate na si Chi sa ikalawang taong iyon dahil second year ito, kaya sa isip ay nauubusan na ng oras. Dahil doon, seryoso ang determinasyong manalo ng binata bago pa man magsimula ang paligsahan. Ang resulta, pasok agad sila sa top 16. Ganun pa man, pinaalala ni Hario na kailangan pang paghusayan ni Taiki na hindi naman nito itinanggi. Mula rito, narinig ng binata ang isang maingay na kalahok at napagtantong magaling itong manlalaro. Nang masipat naman nito si Hario ay naging pamilyar, at dito napag-alaman ni Taiki na ito pala ang dating partner ng senior sa doubles. Siya si Shoichiro Kishi na nagpahayag ng sama ng loob sa ex-partner, sapagkat di umano nito binigay ang numero ni Chi. Giit naman ni Hario na hindi naman siya nito natalo sa opisyal na laban, saka nagusisa si Taiki kung karibal na naman ito. Dito na napakwento si Kishi, at sa isang flashback ay makikitang binalik ni Chi ang wallet ng loko na may imahen mismo ng dalaga. Sa madaling salita ay fan ito at mangingibig ni Chi, kung kaya kumpirmado ang hinala ng binata. Kaya naman, laking pasalamat ni Taiki sa senior na binakuran si Chi para sa kanya. Nagbanta naman si Kishi na lalampasuhin nito si Hario para sa numero ni Chi, ngunit laking malas niya at sumakit ang tiyan ng partner. Nagmungkahi si Kishi na sa single na lang umano sila magharap, ngunit sorry siya pagkat di doon kasali si Hario. Ganun pa man, napagbigyan pa din ito matapos sabihin ni Hario na talunin na lang nito si Taiki para sa numero ni Chi. Kabado na si Taiki, kaya nang makita iyon ay sigurado na ni Kishi ang panalo. Pagka-uwi ay mababakas ang inis sa binata, lalo't pareho nitong ayaw na na-set up na naman siya o ang makuha ni Kishi ang numero ni Chi.
Nang marinig nito ang boses ng dalaga ay nag-alangan namang pumasok dahil sa naging pag-uusap kagabi. Sa panig ng dalaga ay natutuwa itong nakapasok si Taiki sa top 16, na pareho rin sa nararamdaman ng ina ng binata. Ganun pa man, nagpahayag ito ng pag-aalala dahil tila nagmamadali umano ang anak sa kabila ng may 2 taon pa naman ito. Nagpaalala iyon kay Chi sa parehong salitang sinabi, at malungkot kwinento ang naging tugon doon ng binata. Magkaganon pa man, sinabi nito na naiintindihan niya si Taiki pagkat katumbas ng mga sinabi ang pakahulugang, ayos lang kahit matalo ito ngayon. Sa isip naman ng binatang nakikinig na ang totoo ay nalulungkot lamang siya, dahil sa behind ng isang taon sa dalaga. Iyon ay tila kapareho sa naging pagtatapat ni Chi, na ang tunay na rason kung bakit sinabi iyon ay dahil sa inggit na mas marami pang oras ang binata para tuparin ang pangarap na makapasok sa Interhigh. Pinagsisihan ng dalaga ang naging resulta ng kanyang insecurity, at dahil doon ay pinuri naman ng ina ni Taiki dahil sa kabaitan. Dito na pumasok ang binata, kung saan matapos ipagmalaki ang mga panalo ay sumumpa na mananalo rin siya sa single match. Iyon ang kanyang resolve para maipakita sa iniibig na hindi siya patatalo, at para hindi mabaliwala ang mga insecurities nito. Dahil doon, sigurado na ang ina na wala ng problema ang dalawa at pinagtibay naman ng tamis ng ngiting ito. Fast forward, nagjangkan na nga sina Taiki at Kishi kung sino ang mauuna, habang nag-usap naman sina Kiyo at Hario. Nilinaw ni Hario na si Chi pa rin ang magdedesisyon kung ibibigay ang numero, at sigurado na si Taiki ang mananalo pagkat kung hindi, ay lagot umano ito. Sa pag-uumpisa ng laban ay maagang pinakita ni Kishi ang kalamangan, at sa di inaasahan ay nagawi naman doon sina Chi para mag-antay ng sariling laban. Sandali munang nanood ang mga ito at nagakalang dehado talaga si Taiki. Kung kaya, pinaliwanag ni Hario na estratehiya lang iyon ng binata para mapagod ang katunggali. From defense to offense nga raw ang linyahan ni Taiki, na kanyang pinuri dahil sa mabilis na pag-unlad. Nang matawag si Kiyo para sa sariling laban ay dito naman nito sinamantala ang pagkakataon para kausapin si Chi. Sa muntik na pagkadulas ni Taiki, biglang nakaramdam ng kaba si Chi at mabigat nga raw talaga ang paligsahan sa isang torneo. Mula rito, ipinagtapat na ni Kiyo ang tungkol sa nakataya nitong numero, pati ang promoter na si Hario. Sinabi nito na wala namang mapapala si Taiki sa laban, kung kaya bilang kaibigan ay nag-request na dalhin ito ni Chi sa aquarium kung mananalo. Ito nga raw ang inspirasyon ng binata, bagay na itinanggi ng dalaga. Ganun pa man, bistado ito ni Kiyo na kapag may nais nga raw itong abutin ay talagang determinado. Bilang kaibigan, alam nito na malaki na ang naging pag-unlad ni Taiki.
Sigurado ito na dahil iyon sa isang personalidad na may parehong pangarap, kung kaya deserve lamang umano nitong magantimpalaan kapag nanalo. Dito na nakabawi ng puntos si Taiki na lalo pang lumalakas, nagresulta para tanggapin ni Chi ang alok ni Kiyo, na dadalhin ito sa aquarium matapos ang panalo. Dito muna nagtatapos ang recap. Palike naman kung inyong nagustuhan, hanggang sa muli.